Masantos and magandang hapon po sa ating lahat. Welcome to my vlog. Oh, nasa Gayaman Shell ako ngayon ha. Mga suki ko, mga uh, mekaniko. Oh, dito lang yan sa Shell ha. Oh, nasa Shell si Gayam, uh, NEONGREEN ngayon, Gayaman ha. Oh, shout out sa mga empleyado ng Shell Gayaman. Lalo na mga mekaniko ng Shell. Oh, yan, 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 yan. Kumakain ng balot. Yung isa nandun. Ayun oh, nasa tricycle oh. Mm. Mm. Leave your oil in God's hand. Oh. Ano ba? Hindi ko alam ibig sabihin yan. Oh. Oh. Shell Gayaman. Shout out Shell Gayaman. Shell Gayaman. Shout out. Mga empleyado ng Shell. Oh, nandun. Yung iba nasa loob. Oh. Shell Gayaman, si NEONGREEN. Balot, balot! Oh. Isa pa, ah. Isa pa, ah. Ah. Isa pa, ah. Dali, tamaga tayo ng ano, yung may ano dito ay. Wala na. Wala na yung ano. Wala, kanyang. Oh, malaki ba yung sisyo niya? Malaki?
Malaki.
Patingin nga. Ayun oh, tama lang, tama lang talaga eh. No. Mga mekaniko ng Shell, Gayaman, shout out. Balot, balot! Balot! Uh. Balot, balot! Uh. Oh, see you, see you na, my friend, my idol.